Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, i-discuss ko lang po last time na nilipad na patungong Hague, Netherlands si Tatay Digong. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, subscribers ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ito po ay base lang po sa mga news na basa ko, narinig ko sa kagabi. So kagabi mga around eleven P M ay lumipad na ang eroplano na sakay ang ating former President uh, Rodrigo Roa Duterte patungong Hague, Netherlands para harapin ang kanyang kaso sa International Criminal Court or I C C. So wala namang masyadong ano, naantala ang flight. Uh, medyo may konting resistance ang kanyang family. Minura nga ni, ni Kitty Duterte si General Torres na hindi ko na lang sabihin kasi pagmumura yon, out of desperation siguro kasi, kasi dadalhin ng kanyang ama doon sa Hague, Netherlands. Hindi sinabing destination, basta sasakay lang talaga sa eroplano for security reason din. So doon talaga sa Hague, Netherlands ang, ang court ng I C C at doon lilitisin talaga si former President Rodrigo Roa Duterte, no, sa kanyang mga kaso against humanity, extrajudicial killing ng kanyang panahon na libo-libong mga tao ang namatay, iba inosente din na, na napagkamalang adik. Ito po ay legal na pamamaraan, walang illegal dito kasi sinusunod lang po ang request ng Interpol sa ating pamahalaan. Kasi kung hindi tayo susunod sa Interpol, kung hingi tayo ng tulong sa kanila, hindi din sila mag-cooperate para mahuli ang mga kriminal na mga Filipino na lumabas ng bansa para magtago. So tignan natin, hopefully okay lang ang biyahe ni Tatay Digong doon sa uh, Hague, Netherlands, no? Uh, nako, marami talagang basher na galit na galit sa ating Pangulo, no? Pero sa tingin ko tama naman ang desisyon na tumulong na lang sa Interpol, no? Yun lang po guys, abangan natin ang susunod na mga kabanata sa mga balita sa pag-aresto at pagpadala kay Tatay Digong lumipad patungong Hague, Netherlands sa kanyang trial sa I C C. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Mahal ko kayo. Ingat po tayo palagi. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam.